Kalusugan ay kayamanang totoo. Ako si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.
Hello mga ka-Health Real Talk! Musika at ang kalusugan. Mga ka-Health Real Talk, hindi lang pampalipas oras ang musika. Isa itong natural na therapy na may matibay na epekto sa ating katawan at isipan. Musika at utak, nakaka-activate ang musika ng iba't ibang bahagi ng utak. Hippocampus, memorya, kaya kahit may demensya, naaalala pa rin ng pasyente ang lumang kanta. Prefrontal cortex, decision-making at focus, kaya ang instrumental music ay ginagamit sa pag-aaral. Amygdala, emosyon, dito galing yung kilig, saya o lungkot kapag nakikinig ka ng kanta. Ayon sa studies, ang musika ay pwedeng magpataas ng neuroplasticity. Ibig sabihin, natutulungan nito ang utak na mag-heal at mag-adapt lalo na pagkatapos ng stroke. Musika at katawan. Cardio health. Mabagal na musika, nagpapababa ng tibok ng puso at blood pressure. Upbeat, parang natural cardio warm-up. Immune system naman, research shows na ang pakikinig sa musika ay pwedeng magpataas ng immunoglobulin A na tumutulong laban sa infection. Pain management. Ginagamit ang music therapy sa pasyenteng post-surgery kahit thirty minutes listening ay nag- nakakapagpababa ng pain reception. Musika at mental health, depression at anxiety, music therapy ay nakakatulong maglabas ng dopamine at serotonin, natural mood stabilizers kasi to. Trauma recovery, may mga programa na gumagamit ng kanta bilang safe space para iproseso ang emosyon. Mindfulness, ambient music at chanting ay ginagamit sa meditation para mas madali ang focus at relaxation. Sa musika at pahinga, mga slow tempo songs, six to eighty beats per minute ay halos kapareho ng resting heart rate. Kapag nakikinig ka nito, baka matulog, parang sinasabayan ng katawan mo. Kaya mas mabilis kang nakakatulog at mas mahimbing ang tulog. Musika at pagkatao. Ang pagkanta mismo ay therapy. Nagpapalakas ng baga at heart function, nagpapababa ng stress hormones, nagbibigay ng sense of belonging kapag kasama ang choir o grupo. Kahit simpleng humming ay may vibration effect na nakakapagpababa ng anxiety at, nagpa- at nagpaparelax ng nervous system. At ang practical tips, playlist for health, Relaxation and stress, relief, instrumental, classical, nature sounds, acoustic. Sa workout at energy boost, upbeat pop, dance, hip-hop, rock, focus and study, lo-fi beats, binaural music, soft piano. Sa sleep and calmness naman, slow tempo, ambient, meditation tracks. Sa mood lifter, mga paborito mong throwback o feel-good songs kahit novelty, basta nakakapagpangiti. Health Real Talk. Musika ay hindi lang tunog. Isa itong gamot na may ritmo. Ito ay libre, walang overdose at pwedeng dalhin kahit saan. Kaya alagaan ang sarili. Kapag stress, makinig ng calming music. Kapag malungkot, kumanta ng masaya. Kapag pagod, hayaan mong ang tugtog ang magbuhat ng energy mo. Dahil sa huli, ang musika ay reseta ng kalikasan para sa ating kalusugan. Ako po si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.